Yahoo! Bebang! Bebang! Halika na! Maglaro na tayo! <laughs> Hala! Si Bebang! Tulog pa! Ang lakas humilig! Bebang! Yuho! Tanghali na! Gumising ka na dyan! Grabe! Ang sarap ng tulog ni Bebang! Ayaw niyang magising! Para siyang Sleeping Beauty! <laughs> Alam ko na! May naisip ako! Para lalong gumanda si Bebang, may kukunin ako sa bahay! <laughs>
1 hour later.
Bebang! Ano? Gising ka na ba? Hala! Tulog pa rin siya! <laughs> Tamang-tama! May make-upan ko siya habang tulog! May dala ko ditong pulba, lipstick, foundation! Sisimulan ko na! <laughs> Bebang! Huwag kang gumalaw! Pagagandahin kita! <laughs> Ano kayong una kong lalagay sa kanya? Ay, ito na lang! Pulbo! <laughs> Eto na yung pulba! <laughs> Lalagyan ko yung pisngi niya! Sa noo niya! Sa baba niya! Lahat lalagyan ko! <laughs> Ay, parang hindi pa pantay! <laughs> Lalagyan ko pa! <laughs> Ang susunod naman, lalagyan ko siya ng foundation para blooming, pink na pink! <laughs> Grabe! Pagising ni Bebang, panigurado, matutuwa siya! <laughs> Sa kabila naman! <laughs> Ayan! Perfect na! Sa tingin mo, Big Bird, maganda na ba si Bebang? <laughs>
Huwag mong gawin yan, Prencess! Magalit sa'yo si Bebang!
Hindi yan! Magtiwala ka lang sa akin! Magaling kaya ako mag-makeup!
Bahala ka nga dyan! Basta pinagsabihan kita, ha?
Ay ito! Lipstick naman yung ilalagay ko! Kulay red! Para bumagay kay Bebang! <laughs> Wow! Bagay na bagay na kay Bebang!
Sino yung maingay?
Yari! Pagising na si Bebang! Bibilisan ko na mag-makeup sa kanya! Yung kilay naman yung aayusin ko! <laughs> Charan! May pentel pen ako dito! <laughs> Dahil manipis yung kilay ni Bebang, kakapalan ko siya! <laughs> Sa kabila naman! <laughs> Ayan! Tapos na ako! Napaganda ko na sa Sleeping Beauty! Este! Si Bebang pala! <laughs>
Ba't niyo ba ako ginugulo? Ang sarap-sarap pa ng tulog ko eh.
Lagot! Magigising na si Bebang! Alis na ako dito! <laughs>
Inaantok pa ako. Gusto ko pang matulog. <laughs>
Ay aba! May tent dun ah! Sino kaya nagtayo nun? Mapuntahan ko nga! <laughs> Hala! May taong natutulog sa loob! Sino yan? Nye! Si Bebang! Ang pangit ng mukha niya! Ano nangyari sa kanya? Bebang! Gising! Bumangon ka dyan!
Boyong! Bakit ka ba sumisigaw? Ang ingay-ingay mo!
Bebang! May nangkulam sa'yo habang natutulog ka!
Ano? Bakit?
Yung itsura mo, pumangit! Parang nasumpa!
Ha? Wala naman nangyari sa mukha ko ah! Ganun pa din!
Tignan mo rito sa salamin oh! Oh!
Akin na yung salamin! Ah! Ano nangyari sa mukha ko? Ang pangit ko na! Mukha akong bruha!
Sabi ko sa'yo eh, nakulam ka ng mangkukulam. Paano ba yan? Hindi na yan magagamot.
Ano nangyari sa mukha ko? Ang pangit-pangit ko na! Paano ba ito matatanggal?
Bebang, Bebang! Tara na sa school! Papasok na tayo!
Iska!
Hoy! Maligno ka! Anong ginagawa mo dyan? Nasaan si Bebang?
Hindi ako maligno, Iska! Ako talaga si Bebang! Tignan mo!
Bebang! Ano nangyari sa itsura mo? Bakit nag-iba?
Kasi natulog ako kahapon dito sa tent. Pagising ko, ganito na yung mukha ko. Sabi ni Boyong, nakulam daw ako.
Paano na yan? May pasok pa tayo sa school! Malilate na tayo!
Hindi muna ako papasok sa school, Iska. Baka pag nakita nila tong mukha ko, lulukuhin lang nila ako.
Nako! Hindi ka pwedeng mag-absent, Bebang! May exam pa tayo kay teacher!
Ayokong pumasok kung ganito yung mukha ko. Nahihiya ako.
Diba? Sabi mo, Bebang, nakulam ka. Ipagamot na natin yan kay Mang Kepweng sa albularyo para bumalik ka sa dati.
Sige, tawagin mo si Mang Kepweng para maayos niya tong mukha ko.
Wait ka lang dyan ah. Pupuntahan ko lang dun sa bahay niya.
Ano ba nangyari sa mukha ko?
Yari! Si Bebang umiiyak na! Yung makeup ko sa kanya kahapon, hindi pa rin nabubura! Lagot talaga ako kapag nalaman nila na ako yung may gawa! Bebang! Anis ka? Nahanap mo na ba si Mang Kepweng? Wala siya sa bahay nila eh. Umalis daw. Pumunta sa palengke. Paano na yan? Hindi na ako gagaling. Yung itsura ko, ang pangit-pangit na.
Oh no!
Tahan na, Bebang. Huwag ka nang umiyak. Bebang, Iska, may problema ba kayo? Princess, si Bebang, kinulam siya, kaya siya pumangit. Patingin! Ito oh! Tignan mo, Princess! Ay, si Bebang! Ang pangit! <laughs> Hoy, Princess! Bakit pinagtatawanan mo si Bebang? Nang problema na nga siya eh. Tapos tumatawa ka pa? Eh kasi naman, Iska, nakakatuwa yung itsura niya eh. <laughs> Princess, niloloko mo ba ako?
Bebang, may sasabihin ako sa'yo!
Ano yun, Big Bird?
Alam ko kung sino may gawa niyan sa'yo, kaya pumangit ang mukha mo!
Sino, Big Bird? Sabihin mo, isa ba siyang mangkukulam? Ano na sa bunso?
Ah!
Yari, si Big Bird, magsusumbong! Big Bird, sabihin mo na para malaman namin kung sino yung may kasalanan.
Si Princess ang tunay na may kasalanan!
Ano? Si Princess?
Kahapon, habang natutulog si Bebang sa tent, dumating si Princess tapos minikapan siya!
Totoo ba yun, Princess? Ginawa mo yon? Bebang, sorry. Ako talagang may gawa niyan sa mukha mo. Grabe ka, Princess! Pati si Bebang, pinagloloko mo. Alam mong natutulog siya eh. Tapos minaykapan mo pa. Eh kasi naman, ang himbing niyang matulog eh. Kaya naisipan ko, make-upan ko siya para maging Sleeping Beauty. Hindi naman mukha ng Sleeping Beauty ang ginawa mo, Princess eh. Mukha akong bruha. Sorry ulit, Bebang. Pinagtripan ko yung mukha mo. Ano nang gagawin mo ngayon para matanggal yung sa mukha niya? Dahil makeup na yung nilagay ko sa mukha niya, madali lang niyang matanggal. Wait lang ha, kukuha ko ng tubig. <laughs> Pasaway talaga to si Princess. Siya pala nagpapangit ng mukha mo, Bebang. Kaya nga eh, akala ko, nasumpa na ako. Siya pala yung may kasalanan. Bebang! Eto na yung tubig mo ha! Maghilamos ka na para matanggal yung makeup sa mukha mo. <laughs> Sana bumalik na yung dati kong mukha. Ano, Princess? Iska, wala na ba? Wow! Bumalik ka na sa dating itsura mo, Bebang! Ang ganda mo na ulit! <laughs> Talaga, Iska! <laughs> Sabi ko sa'yo, mabilis lang niya matanggal, Bebang eh! <laughs> Ikaw, Princess, may kasalanan ka sa akin! Ikaw naman yung ma-make
Ko. Iska, peram ko ng pentel pen mo. Eto, Bebang. Lagot ka ngayon, Prencess. Dadrawingan ka ang mukha mo. Bebang, ayoko!
Oh no!
Hi, Prencess! Bumalik ka dito! Nanay! Si Bebang! Hinahabol ako!
Oh no!
Bebang ko, nasan ka na ba? Umuwi ka na. May sakit yung nanay mo.
Nanay Sitang, ano nangyari sa'yo? Okay lang ba kayo?
Bebang anak, ikaw na ba yan?
Hindi po ako si Bebang. Ako po si Kokowa, ang bago niyong anak.
Akala ko si Bebang na. Kokowa, kailangan ko yung anak ko. May sakit ako.
Nanay Sitang, may sakit po kayo. Mainit po ang pakiramdam nyo. Ano pong kailangan nyong gamot?
Gusto kong makita si Bebang Kokowa. Hanapin mo siya. Nagmamakaawa ko sa'yo.
Nandito naman po ako, Nanay Sitang. Huwag nyo na pong hanapin si Bebang.
<laughs> Kailangan ko si Bebang Kokowa. Bawin mo na siya. Hanapin mo. Siya lang magpapagaling sa akin. <laughs>
Sige po, Nanay Sitang. Hahanapin ko po si Bebang. Pauuwiin ko po siya dito.
Salamat, Kokowa. Miss na miss ko na talaga yung anak ko.
Okay po, lalabas lang po ako para hanapin siya. Kawawa naman si Nanay Sitang, may sakit siya, pero si Bebang ang hinahanap niya, hindi ako. Ayaw niya sa akin. <laughs> Gagawa ako ng paraan para akong mahalin ni Aling Sitang. Gagayahin ko ang itsura ni Bebang.
Ayan! Ako na si Bebang! Kamukha ko na siya! Gaya-gaya ko yung buhok niya, pati damit niya. Panigurado, matutuwa sa akin si Aling Sitang, este, si Nanay Sitang pala. Sana mapaniwala ko siyang ako si Bebang, hindi si Kokowa. Ay, saglit lang pala. Kukuha ko ng pagkain at gamot ni Aling Sitang para matuwa siya sa akin. Ay, ito, may mga prutas. Kukunin ko to. Apple, lemon, tsaka tong mga mais. Ito pa, gamot sa ubo.
Nanay Sitang! Yuhu! Bebang anak, ikaw na ba yan? Nanay ko! Bebang anak, ikaw nga! Mabuti naman nakauwi ka na! Sabi po kasi ni Kukuwa, hinahanap niyo ako, kaya umuwi na po ako dito sa bahay natin. Ang bait talaga ni Kukuwa, hinahanap ka niya, nasa na siya? <laughs> Nay, may sakit daw po kayo, sabi ni Kukuwa. <clears throat> Sumama yung pakiramdam ko, Bebang, nung nawala ka, kaya nanghina yung katawan ko. <clears throat> Huwag na po kayo mag-alala, Nay. Hindi na po ako alis dito. Ito nga po, oh. Dinalan ko po kayo ng pagkain, pati itong gamot. Salamat, Bebang. Ang bait mo talaga. Pinaghandaan mo pa ako ng pagkain. <clears throat> Magpagaling po kayo, Nay, ah, para masaya na ulit po kayo. Bebang, saan ka ba galing? Bakit hindi ka umuwi dito ng ilang linggo? Hinahanap-hanap kita. Doon po kay Prencess, pati kay Iska, nakipaglaro po. Hindi ka malang umuwi dito sa bahay natin. Namimiss kita eh. <coughs> Sorry po, Nay, kung naging pasaway po ako. Hayaan niyo po, hindi na po ako alis dito sa bahay. Akala ko, iniwan mo na ako. Si Kukuwa lang yung kasama ko dito sa bahay. Kaya malungkot ako. <laughs> Hindi ako masaya sa kanya kasi robot lang siya.
Hindi robot si Kukuwa, Nanay Sitang. Tao din siya.
Galit ka ba, Bebang, sa nasabi ko tungkol kay Kukuwa?
Magpahinga na po kayo, Nanay Sitang. Lalabas na ako.
Anong nangyari kay Bebang? Nagalit siya yung sinabi ko robot si Kukuwa. Sa tingin nyo guys, anong mali kay Bebang? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!